Guys, welcome to my vlog. Gagawa tayo ng smoothie, guys. Mansanas. Balbalatan ko muna yung mansanas. Ito yung aking ginagawang smoothie kada umaga. Tapos patitikman ko sila kung masasarapan ba sila hindi mamaya. Ayan. Masarap to, guys. Inumin nyo na wala, yung bagong, wala pang laman tiyan nyo, guys. So, meron ako dito ng ampalaya. Lagyan ko siya ng ampalaya konti. Ito yung ginagawa ko kada umaga, guys. Wala pang laman tiyan ko. Nawawala yung acid ko, guys. Kasi meron kasi akong acid. Tapos meron din akong ilalagay na dahon ng malunggay. <laughs> Ayaw minsan ng coworkers ko nagrereklamo, bakit may malunggay? Hindi niya alam na masarap kaya ang malunggay. Pero ang ampalaya, gustong gusto ni Inday Aika ngayon. Haluan mo na naman siya ng dahon ng malunggay. So, ayan na, guys. Lagyan natin siya ng dahon ng malunggay. Dami kong basura dyan. Ang sarap nito. Tapos haluan ko siya ng saging. Lang, kukuha muna akong saging. So guys, lalagyan natin siya ng, meron akong dates, ayan. Kahit mga dalawa o tatlo, pwede na yan siya. Tanggalan na siya ng buto.
Pero ilalagay ko tatlo lang. Tatlong piraso. Ayan. Kung walang mga kayong ganyan, pwede naman yung saging at saka ano, saka mansanas, masarap na rin. Ako kasi gusto ko haluan ng mga ganito. Kasi dito sa Saudi, maraming ganitong dates, kaya inaluan ko. Tapos lagyan ko siya ng saging. Ayan. <laughs> Tapos patikman ko kay Aika. Minsan nagrereklamo siya kasi bakit may malunggay. Pero ampalaya tanggap niya. Si Mirai ayaw niya. Kasi bakit ayaw niya na kasi ayaw daw niyang pumayat. Minsan may pipino to pero hindi ko nilagyan ng pipino guys. Bukas naman yung pipino. So, ang tubig natin hanggang dyan lang siya guys. Lagyan natin siyang tubig. Dyan lang santa sa may guhit. Tapos, lagyan natin siya. Maingay nga lang to. Mapino kasi to siya. Sobrang lakas kasi. Isa pa. Oh, pino na siya. Oh, ayan na siya guys.
So, tikman na natin. Kasi tuwing umaga, iba-ibang nilalagay ko. Ngayon, meron siyang ampalaya at saka malunggay. Wow! Sarap nito, guys. Ang sarap. Masarap siya. Try nyo, guys. So, yan lang ang aking smoothie. Umaga. Wala pang laman tiyan ko. Yan ang iniinom ko. Sarap. Manamis-namis. Yummy, yummy. Sobrang sarap, guys. So, ganun lang gagawin nyo. Mag-smoothie lang kayo tuwing umaga. Inumin nyo. Healthy, healthy siya, guys. Linisin nyo yung buong ano nyo. Yung buong sikmura nyo. Yung iba nga nito, guys, nilagyan pa ng lemon. Pero hindi ko nilagyan siya ng lemon. Ganyan lang siya. Sarap. Mamaya tira ko to kay Aika at saka kay Mary. Gusto din ni Aika minsan saka ni Mary. Pero minsan ayaw nila may malunggay. So, ganyan lang siya, guys. Kasarap. So yummy. Inom tayo, guys. Sarap, diba? Thank you guys for watching to my channel. Thank you. God bless you all, guys. Ingat kayong lahat. Bye.